Oy mga brad! Welcome back! Tagal nating nawala, no? <laughs> Tara, samahan nyo ako. Batil patong tayo. Let's go! Tagal ko rin di nagamit si Tencho. Ang dumi na, oh. Palinis kaya natin. Mainit pa kasi, tanghalin tapat. And yes, hanggang ngayon wala pa rin yung parts natin. Ang tagal ng ano, <laughs> tagal ng shipping. Dumi na ni Tencho, tagal na tambak. Tayo na lang maglilinis mamayang hapon. Tara mga brad, lapit lang naman yung batil patong dyan lang sa Pasay. Let's go! Basta kayo mga brads. Suot nga pala natin yung ating Iron Man sleeves. <laughs> Wala, namimiss ko lang yung Iron Man. Tsaka tinatamad ako mag-jacket. Kaya nag-sleeves <laughs> lang tayo. Salamat, boss. As in, uh, B M W Owners Society of Safety Riding. One of the big questions, mga brad, ano, isa sa mga katanungan ngayon ng mga big bike riders, uh, mga enthusiasts, ay kung meron pa bang Ironman next year? Woo! Na-miss kita, Tencho. So yun na nga mga brad. Isa sa mga katanungan ngayon, meron pa bang Ironman next year? Well, di ko rin alam kung meron pang Ironman next year. At sana makasama pa rin tayo sa Ironman next year. Eh, last Ironman nga, akala ko di tayo makakasama, di ba? Kasi medyo tight budget tayo mga brad. Buti na lang, eh, may nag-sponsor sa atin. Ano? Maraming salamat A B S Racing Team and, uh, Mister and Missus B Cafe. Maraming salamat sa mga pinaabot yung tulong. Laking bagay din yun, ha.
In-sponsor nila yung registration ko. Tsaka yung sukli ay, uh, pinandagdag ko sa gasoline expense. Magkano ba lahat ang nagastos ko ng Boss Ironman? Um, registration is seven five fifty. Yung hotel, dahil nag-book ako ng four days three nights, nasa fifteen thousand yung hotel. So, magkano na yun? twenty-two? twenty-two thousand? Uh, correct me if I'm wrong, pero lalagay natin yung computation natin dyan sa video. So, gasoline expense is five thousand. So, more or less twenty to thirty thousand. Eh, almost half nun yung na-sponsor sa atin. Kaya, ayun. Solid, di ba? Saka, mga brad, yung experience, priceless yun. Honor, yung experience, alam mo yun? Tsaka yung respeto ng kapwa rider mo sa'yo dahil finisher ka. Sarap sa pakiramdam. Yung mga bagay na di mo babayaran. Saan kaya dito banda yung nabutas na daan, no? Alam ko dito part yun ng Pasay eh. Nakawawa naman si Teddy Bear. Ay, buti na lang malilim dito sa part na to. Pedestrian lane, priority ang mga pedestrian. Diyan na lang sila magiging safe tumawid mga brad, kaya pagbigyan na natin. Tsaka hindi lahat tumatawid sa pedestrian lane. Kaya malaking respeto ko sa mga taong tumatawid sa pedestrian lane. Pinapauna ko talaga yung mga yan. O, di ba? Ah, saglit lang naman yung mga yan eh. Hindi naman sila magtatagal tumawid. Kaya paunahin natin sila. Ay, ang init ng panahon. Napakainit. Lapit lang, di ba? Pasay. Magkatabi lang eh. Uy, mani. Bili tayo niyan mamaya. Eto na naman tayo. Nawawala na naman tayo.
Nawawala na naman tayo. Mali kasi yung tinuturo ng Google Maps eh. Winala na naman tayo ni Google Maps. eighth Street eleven. Ayan. Oh, dire-diretso lang pala siya. Nahanap din natin. eighth Street.
Yan ang mga brad, oh. Oh, yan yung sausawan. Sibuyas, toyo, kalamansi, sili. So, ayan na. Sarap. Gusto nyo? Sarap po. Ay! Tapos may sabaw. So, <clears throat> hindi mo siya totally ihahalo. Bahala ka kung paano mo gusto kainin. Pero masarap yan. Let's go!
Solid. Sarap talaga. Number one. Sige kuya, salamat. Ay, busog na naman tayo. Nag-take out na rin ako ng papaitan para hindi na ako lalabas mamaya. Ay. House arrest tayo ngayon. <laughs> Stay lang tayo sa bahay. Let's go mga brad. Yan lang naman yung adventure natin ngayon. Sinama ko lang kayo sa chibog ko for today's video. Kaso mali yung daan natin. Parang nakadaan na ako dito dati ah. Bagong Villamor. Woo! Solved na naman yung pagkain natin ngayon mga brad. <clears throat> Bale yung in-order ko, yun yung special. Meron kasi yung regular, one twenty lang. Siguro pwede na yun sa normal na ano, normal na gutom. Alam niyo yun? <laughs> Yung in-order ko kasi pang medyo, hindi pala, yung in-order ko pang gutom na gutom. <laughs> Meron pa doon yun yung one eighty. Yung in-order ko, yung ano lang, one fifty. Uh, pwede na. Solve na solve naman ako eh. Actually, halos di ko na nga maubos eh. So, yung sabaw nun mga brad ay uh, pantanggal umay. Kaya pag medyo nauumay na ako, kasi alam mo yun, yung nauumay ka pero gusto mo pang kumain. Yun. Yun yun. Kaya hihigop ka ng sabaw kasi yung sabaw medyo matabang. Which is a good ano, 'di ba? Magandang kapares ng batil patong. Ang galing nga ano nakaisip nun eh. Sarap. Hindi siya nakakasawang kainin. Yung batil patong na yun. Opya. Kuya, ba't diyan ka nag-hazard? Oo, dito pala yung labas noon. O, diba? Kaysa lalayo pa tayo ng ano. Dito na tayo agad. And so we're here mga brad. Medyo malapit-lapit na tayo sa bahay. So yun lang naman adventure natin ngayon. Sumibog lang tayo. At uh, gusto ko lang kayong uh, isama sa adventure ko ngayon. Pagkain ng batil patong. Sarap talaga, no? Na kami sa Cagayan. Anyway, maraming salamat sa inyo mga brad sa pagsama nyo muli sa aking uh, short vlog. Naway nag-enjoy kayo sa ating adventure ngayon. At, o nga pala, yung kinainan natin ay sa Pasay City, Simon Pansit Batil Patong. May mga iba't ibang luto pa sila doon, mga lutong Cagayan. So kung taga Cagayan ka at malapit ka sa area, try mo doon mga brad. No, try nyo doon kasi napakasarap. Talaga namang babalik-balikan ko yon. No? So muli, lagi ko sinasabi sa inyo, kapag napagkatiwalaan, ingatan. Let's go! Yeah! Hindi ko alam kung ano yung mainit eh. Mainit yung panahon, mainit yung buga ng makina, mainit yung hangin, di ko alam. Basta mainit. <laughs>